So, good morning guys, ano? Ito yung ating learning ngayon. Kumbaga sa permit, tungkol sa permit. So, ang hawak ko na itong permit ay hot works permit. So, ito lang yung example sa ginagawang proseso bago magpatrabaho. Kailangan may permit. So, simulan natin, ano? Itong permit na to, napakahalaga. Hindi kayo makakapagsimula pag walang permit. So, sa taas, ah, nakalagay project, lalagay mo yung birth date, tapos yung area, yung tempasil. Kung ano, sa may date dito, kung kailang ginanap o gagawin yung activity. Ah, example nito, August fourteen, yan. Tapos sa work description, lalagay mo kung anong ginagawa. Kung cutting ng P V C. So, yung tools and equipment natin, ito yung tinuturo ko, speed cutter. Tapos yung number ko. Kasi para kung in case of emergency, pwede kang tawagan pag merong naka-indicate na number mo o number nung gumawa. So, sa section two, meron tayong hazard, hazardous activities. Uh, ang gagawa nito, ako. So, meron akong noise sa ano, tapos nakalagay sa others, tapos risk assessment. Sa section three naman, uh, merong fire prevention, fire blanket, uh, fire extinguisher, tapos uh, sa emergency first aid kit. So, sa section four, kailangan dyan yung mandatory sinusuot o gamitin. So, number one, safety helmet. Tapos number two, safety shoes. Number three, safety glass. Number four, goggles. At number five, welding mask. So, para sa hand protection, meron tayong leather gloves. So, dito sa may bandang ano, sa section five, gas test record, nakalagay rito yung mga record ng gas test. Ito yung example, oxygen, nineteen point five percent to twenty-three point five percent. So, flammable gas, zero percent tayo, at sa toxic gas, meron tayong fifty percent P E L. So, sa kanan, lalagay mo yung kung anong shift, night shift o day shift, at saka yung petsa.
So, ganun. Dito naman tayo sa section five. So, sa section five, may six, five to six na tayo. six. Section six, may H W P, proposal o and review. Subcontractor performing party should be at the section of the contractor. So, sa performing pa-, party, ako yung nagsulat, Elias P. Blanco, at sa signatory, ako rin. Sa posisyon, posisyon ko, foreman, at saka yung kung kailan petsa. At importante rin kung kailan nagsimula. So, kung walang site engineer na babae, kahit yung C M muna, at lalagyan din niya ng pangalan at petsa kung kailan nagsimula. So, sa, dito naman tayo sa bandang baba, sa area H C Officer Aho, si J R Gonzalo. So, safety rin, safety rin yun, ha? Safety. Tapos petsa rin. At sa H E D Manager, si Albert, o si Pirma, posisyon, at, uh, umpisa. Ay, tapos, tapos ng trabaho. Meron ding performing party sa bandang baba. Pag natapos na yung gagawin, meron tayong pirma at signatory. Posisyon din at yung kung kailan petsa. Doon din pipirma yung site engineer at, uh, area H S C officer pag natapos. So, lipat naman tayo sa ikalawang page. Meron tayong tinatawag na J H A. Yan, J H A yan. O, yung Job Hazard Analysis. So, bandang taas, lalagay ko dyan yung pangalan ko, anong petsa, sa lokasyon, uh, activity, yung kung cutting of P V C pipe, at yung anong ginamit. So, uh, nakalagay dyan, zero harm. May kulay blue, elimination, substitution, mayroon limang bahagi. Engineering control, administrative control, at P P E. So, dito tayo sa anong gagawin sa trabaho? What are the main step to be? Preparation ng materyales. Kailangan kasi preparado yung materyales bago pa man magpasimula. O anong panganib na ginagawa ng maaaring ma-, masaktan ng gumawa o pinsalang kapaligiran. So, ang ano natin, unsafe act.
Kailangan kasi, kasi huwag tayong pabara-bara o kikilos para gumawa ng isang bagay. Kailangan niyan ay may kaukulang abiso sa mga kasamahan natin at may permit. So meron tayong lack of ability. O ilalagay mo rin doon kasi yung iba gawa lang gawa, walang kakayahan na gumawa. Cut laceration. So kailangan pag nagtabas sila yung sakto at uh, naka safety gloves. Kasi delikado ang walang safety gloves. So sa ano ang gagawin upang maiwasan ang panganib? O, unang gagawin, siyempre lalagay natin dyan, expect P P E before use kasi may sira. So kailangan malinis ang area, keep work clean and train, at mag-train, remind, and prepare upang maiwasan. Higit sa lahat, P P E, permit to work. So yun lang, dito naman sa pangalan ng gumawa, responsable yung pangalan ko. So sa, nasa ikatlong bahagi naman tayo para madiscuss natin ng tuloy-tuloy ang ating permit, ang ating gagamitin. So dito tayo ngayon sa ikatlong bahagi. Personal protective equipment, kasuotan na gamit pangkaligtasan. Meron tayo dyang safety glass, safety hat, hand gloves, uniform, safety shoes. So kailangan meron ka rin earplug at face shield at dust mask. Kung may karagdagan ka pa, ilagay mo lang others. So mga kasama, kaibigan, ang ginamit natin na equipment o tools ay speed cutter. So ganun pa rin, pangalan ko, sign. O, nasa page number five naman tayo. So ang kailangan dito, tukuyin at basahin. At kung yun ay tama, lagyan ng check. So ang lahat ng gawa ay sample, ang ay malusog at may kakayahan bang gumawa. So check ang lalagay mo, yes. Nam, uh, sunod, nagkaroon ba ng pag-uusap at naintindihan ang, ang M W S at lumagda dito? Siyempre check. Sumunod, ang mga operator at driver may katunayan ba tulad ng N C two? So meron. So check uli, number three na tayo. So number four, ang lahat ng ibang manggagawa ay may kasuotan at kagamitan ng pagkaligtasan. So check uli, ano? So dito na tayo sa number six. Ang mga hakbang upang mapigilan ang panganib na sumunod pa. So check din, ano? Number seven, ang lahat ng mga manggagawa ay may sipa, sapat na pagsasanay sa kanilang ginagawa. So check din, ano?
Number eight, ang lahat ng mga manggagawa ay alam ba nila ang intindihan ng period to work? So, check din. Ang kulay ng kodigo sa lahat ng kagamitan ay hindi kuryente, kasunod ba ng ayon sa talaan? So, check din, ano? So, halos lahat check. Ngayon, dito naman sa kinakailangan ba ang per-, kinakailangan ba ang permit? O, siyempre, may ilalagay natin kailangan. So, ang permit natin dyan, hot, hot work. So, sa number six tayo na ano, ito naman ilalagay dito yung mga pangalan na manggagawa, yung kanilang sign. At pagkatapos, uh, sa number seven, uh, dito rin sa number six pala, nakalagay dito kung ilan dami ng tao na, na nakapaloob sa gago, sa permit. So, sa number seven, pangalan ko at, uh, posisyon, lagda, at ang petsa. So, ang step ng J S A, ito yung meaning. J S A is a complete for every task. Task must be reviewed by the full turn, same second restart, and must be written in seven days of the incident occurs. So, importante ang J H A. So, number one, identify the accurate and including sure and method of statement. Core. Number two, step hazard controls and responsibilities. So, may P P E rin at follow supervision, visors, final check, at checking. So, nandito tayo sa likod. So, lalagay mo rin dito yung activity. Kung ano ba, cutting of P V C pipes, kung anong ginamit na equipment, speed cutter, and safe act para sa yung baga sitwasyon na hazard, unsafe act, lack of ability to the job, at paano matutulungan. Kailangan mo ng P P E inspection before use, keep work clean, train, remind, turuan at, uh, safe awareness in operating or speed cutter machine. Yun nga. At pirma ko. So, tatapos na yung ano natin, ano, discussion. So, yun lang, ano. At, uh, ito na. Halos doon sa binasa ko, yung nakapaloob, yung mga gagawin. So, mga kaibigan, importante yung permit. Kahit saan man tayo magsimula ng trabaho, kailangan permit. So, wag natin itong kakaligtaan. Kahit saan tayo magtungo, yun lang. So, yun lang muna, no? Ito pala, pinipirmahan to. Ito sa mga site engineer area, pagtapos na. Ito sila pipirma, yung mga site engineer at yung H S E. Pang closing. So, yun lang uli at, uh,